Hello mga idol, so balik tayo sa ating baka serye, ano? So yung huling upload ko, ito ay buntis. Ngayon ay meron na siyang ano, nilabas niya na yung kanyang anak babae. Ayan, siya po ay si Luca. Tayo. So ayan, yun po yung kanyang anak. Isang buwan na po yan. So napaka-healthy. Ayan mga idol. Balik po tayo dito sa ating pina-fattening na lalaki. So ito ho siya. Bumilog na. Ayan, ito yung aking alaga. Ito po ay isang Indo-Brazil. So magbibis tayo, ang ating topic, magbibis tayo sa mga comments, ano? Comments doon sa aking videos ay kung mabilis lang ba magpataba ng baka. So actually mga idol, ang pagpapataba ng baka ay may composition yan eh. 80% to 85% po yung kumpay. Ito yung kumpay natin. Ayan, mais. Ito po yung maisan. So may video tayo dito sa ano, yung susunod natin na video. Yung ating ROI diyan sa ating pagmamais. Huy. Huwag kang ano dyan. Tapos nasa 15% yung ating feeds, tsaka 5% po yung supplement, yung mga premix natin. So kung wala kang feeds, premix lang, pwede mo na ihalo sa ano, sa painom. Kung wala kang silage. So tayong nasa backyard na mag-aalaga, so kumpay lang, hindi naka silage. So yun po, so 80%. So talagang kumpay. Kumpay ang kailangan. Ito, yan, ito yung maisa na kinukumpay ko. Bukod dyan is itong ating, yan, yung ating itong mga trigo o napier. So ayan. So pag nagkataon na, pwede din yung ito, ang tawag diyan, tubo. So yung talbos ng tubo. So ayan. So yun po mga idol. Pag nagpapabaka ay talagang mas marami ang kumpay kaysa feeds or yung feed supplement, yung mga premix na pampataba. So kumpay tsaka painom. So number 1 yung painom din bukod sa kumpay. Dahil ang painom ay dapat ay araw-araw yan. Hindi pwedeng, kung siguro yung mga kaligtaan natin ng isang araw, so ayos lang yan pag may mga ginagawa tayo. Pero hindi pwede yung isang beses isang linggo na painumin po yung ating mga baka. So ayun mga idol, at least may idea na kayo kung paano magpapataba ng baka. Ganun lang po. Marami ang kumpay kaysa feeds at saka yung sa supplement. Ayan mga idol, mahaba ng ating videos. Maraming salamat sa panonood. See you sa sunod natin na topic. Bye-bye.